Dear Tita L, magandang gabi po. Pakitago na lang po ako sa pangalang Edward. College student po ako at nag-a-apartment malapit sa campus. Matandang dalaga ang landlady ko, kasama yung kapatid niya na isa pang matandang dalaga. Doon ka na in love? Ed, ay, hindi pa, hindi pa pala tapos yung story, sorry. Baka doon siya na in love, di ba? Ayun, to pala. Meron silang apo. Napakaganda. Laging nakangiti sa akin. Parang laging may ibig sabihin. Palibasa, sa tapat lang ng apartment ko ang bahay nila, madalas kong makita ang kanilang apo. Nasanay na nga ako tuwing umuuwi akong siguradong makikita ko siya. Aaminin ko pong na-develop na ako sa kanya, Tita L. Nasanay na akong lagi ko siyang nakikita. Pero, nung minsang bumili ako sa tindahan malapit sa apartment, tinanong ng matandang tindera kung saan ako nakatira. Pagkasagot ko, isang babala ang sinabi niya sa akin. Iho, mag-iingat ka. Hindi po ako nakatulog noon, Tita L. Tapos ilang araw pa lang ang nakalipas, nakita na naman ako ng tindera. Bumili kasi ako ng soft drinks kasi gusto ko lang naman sanang magmerienda. Binalaan niya ulit ako. Tatanungin ko sana kung bakit niya ako pinag-iingat. Pero sa matanda pa rin ang galing na, "Iho, mga aswang ang dalawang matanda na nakatira sa tapat ng apartment mo." Kinilabutan na naman ako, Tita L. Yung landlady kong naka-wheelchair, tuwing gabi raw, nakakatayo. Lalo na raw kapag kabilugan ng buwan. Tinuruan din po ako na huwag tatanggap ng kahit anong pagkain mula sa kanila kasi baka mayanggaw ako at maging aswang na rin. Matagal na raw naghahanap ng magmamana ang landlady ko, kaya nga raw po hanggang ngayon, buhay pa at hindi mamatay-matay. Mag-iisang taon na ako rito, Tita L. Wala naman akong nakikitang nagbabago sa mga anyo nila, kaya hindi ako naniniwalang aswang sila.
Gusto ko pa rin ang apo o gusto ko pa rin ang apo nila kahit lumipat na siya ng Maynila. Maswerte na lang kung makita ko siya pag weekends na umuuwi siya. Pero Tita El, aminado akong madalas kinikilabutan talaga ako pag iniisip kong totoo nga bu- po ba talaga ang mga aswang? Kayo po, Tita El, totoo po ba sila? Nagmamahal, Edward. Edward, malalaman natin kung totoo ang mga aswang kung pagdating ng apo ng landlady mo, naglanding sa bubong. <laughs> May pakpak. <laughs> Okay? Hindi ko alam kung ano isasagot ko kasi hindi pa naman ako naka-encounter ng aswang. Pero alam nyo, nung grade six ako, hindi ko alam kung coincidence lang ah. Nung grade six ako, dumating yung pinsan ko galing Bicol. Galing siyang Camarines Norte. Madaling araw na siyang dumating nun. Tapos, magkasama kami sa kwarto. Roommates kami. So, sobrang pagod niya, nakatulog siya agad. Madaling araw na eh. So, tulog siya agad. Ako naman, nagpapaantok pa kasi nga nasira na yung tulog ko. Siguro mga after more than thirty minutes na nagpapaantok pa ako at wala pa pong cellphone nito, hindi pa uso ang cellphone, hindi pa po uso ang twenty-four hours na T V. Noong nineteen eighty, wag na nating sabihin yung huling digit. Oh, hindi pa uso ang twenty-four hours, wala pa pong cable nun. Ang laruan lang namin ay kung mayaman ka, game and watch. Yan, mga ganyan, ha? So mga after forty-five minutes na nagpapaantok ako, rinig na rinig ko. Ang lakas, may malakas na pagaspas. As in, parang pakpak. Ang lakas, as in, nagfa-flap yung wings. Sobrang lakas. Tapos, biglang, eek, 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 eek. Naririnig ko talaga, ganun. So, ka naman parang, ano kaya yun? So, ang ginawa ko, hindi ako natakot pa nung una. Niyugyug ko yung pinsan ko. Sabi ko, Ate Gina, Ate Gina! Ate Gina! Ah, hindi siya, ganun siya. Pakinggan mo, pakinggan mo. Ang tagal eh. Tapos parang nandun siya talaga sa, sa may bubungan ng kwarto ko. Nandun siya. Sabi ko, pakinggan mo, pakinggan mo. Sabi niya, ano ba yun? Tapos binuksan niya isa niyang mata. Tapos alam mo yung titirik-tirik pa. Tapos narinig niya yung pagaspas ng laki yung mata niya.
Tapos, dop, ano kasi yun eh, yung pull out na bed, ang ginawa niya, sumampa siya dun sa sa ibabaw ng kama kung saan ako nandun. <laughs> Tapos tumabi siya sa akin. Yung, eh kunyari, ito yung, yung arms ko, yung pina, pinalupot niya yung kamay niya sa kamay ko. Tapos ang lalaki yung mata niya, sabi niya, huwag ka maingay. Sabi ko, bakit? Aswang yan. Sabi ko, paano mo nalaman? Aswang yan. Pagka ganyan, may aswang. Di syempre natakot na kami pareho, di ba? Tapos hindi ka makasigaw. Sabi niya, hayaan mo, la, aalis din yan. Wala namang buntis dito. Hanggang sa after mga five minutes nung malakas na pagaspas na yon, unti-unti palayo na siya ng palayo, ng palayo. Pati yung gano'n. So eto na nga, the following day, di nakatulog na kami kasi, ay salamat, wala na. Ganon. The following day, kwinento namin sa auntie, auntie ko na nanay nitong si Ate Gina. Sabi ko, Ate Lily, kagabi, may, ay kanina pong madaling araw na mayroon aswang, ganyan, bla bla bla, chu chu chu. Ang lakas ng pagaspas, naririnig namin. Tas unti-unting nawawala yung pagaspas, tas pahina na rin ang pahina. Eek, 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 ganon. Tas sabi niya, anong nangyari pagkatapos? Natulog na kami. Sabi niya ito, alam mo ba na kapag mas mahina ang pagaspas ng pakpak ng aswang tsaka yung tunog niya, ibig sabihin, mas malapit yun sa'yo. <laughs> Ibig sabihin, ang layo pa nung malakas yung pagaspas! Tapos natulog kami, di ba? Pero buti na lang talaga, wala namang, wala na, kainin niyo ba naman ako? Hindi ako masarap. <laughs> Wala pa akong kasusta-sustansya nung bata ako. Payatot ako nun eh. O puro kilay lang may offer ko doon sa aswang kasi makapal ang kilay ko nung bata ako. Pero yun, isa lang naman yun sa mga kwento, Edward. But I'm not really sure kung aswang talaga yun. Kasi di ba, sabi nga nila, may mga ibon rin naman na uh, malakas yung pagaspas na aswang-like sa laki. So I'm, I'm not sure kung totoong aswang.